Hello everyone, so dumating na lahat yung aking mga performance mod na aking balak. So ilan kaya yung speed na madadagdag nito pag once na ikabit ko at ilan kaya yung nagastos ko para dito? So worth it ba? So tingnan natin sa ating video. Punta muna natin sa shop and let's get right to the video.
Okay, so hello everyone, punta tayo ngayon ng Motorstar Shop. Kasi doon natin ipapalagay yung ating mga mods. Ayan, on natin. Uy, hello mga nagmamarathon bike, nakasaling isa. <laughs> Naka-hazard pa. So buti na lang yung Motorstar sa amin dito na binilhan ko nitong motor na to. Sobrang lapit lang sa amin. So around 5 minutes travel lang siguro. So sobrang lapit lang, chill lang. Just in case may problema, lapit lang puntahan. Dali lang, highway lang eh. Eh, di matraffic ngayon ah. Sabagay, Sunday na umaga, wala masyadong traffic. Ayan, dito din yung isa, paborito ko shop. Masyadong convenient kasi tabi lang mismo ng Motorstar ito. Dito tayo, ba't may nakaharang na, ano to? Ano na to? Eh, ano to? Ba't to nakaharang dito? Hindi ako makakyat. Ayun to. Gagawin ko dito. Gusto na lang ako sa likod. Ayun ang masyadong delikado. Ayan, nag-work naman. Ayan, dito na tayo sa Motorstar MSS Trading. Ngayon ipapalagay natin yung mods na gusto natin. Tanungin natin kung meron yung mekaniko nila. Na mekaniko? Fights. Boss! Mabutan ko. Kung Paito ba? Paito, RCDI, spark plug.
Yan na yung ating kadena. 520 ito siya, 130 yung length. So ayan yung 15T natin na sprocket. Paito ignition coil. Isa to sa sikat na sikat na performance mod na nilalagay sa mga Z2. So ngayon lagay natin sa ating V2. So, di ba? Nagra-rhyme. Iridium na spark plug. DR8EIX yung usual na ginagamit. Pero ito ay isa DPR8EIX-9. So same lang to, pang TMX 155 pa din. Pero medyo mas mainit daw to, mas malakas. And yung next naman yung Showa RCDI. Isa to sa sikat na CDI na nilalagay sa ating mga Z2. Ayan, tingnan natin. Ayan, baklas mode na. Ayan, yung sa 15T na sprocket, sobrang lapit na yung clearance niya eh. So ayan yung case, may tabas kasi sobrang skip yung 15T sa engine. Ayan, kailangan nyo gawin yan. So ayan, tapos na ulit. Nalagay na lahat. Ayan, may paito na siya dito. Ayan.
Natapos na yung ating mod. So ayan, may sticker tayo na pa ito. <laughs> Freebies. Yung nadagdag natin, RCDI, Phyto ignition coil, at yung kanyang iridium na spark plug. Then, yung sprocket natin, pinalitan natin ng 15T yung sa engine, then 34 yung stocks natin sa likod. More on speed siya. Naabot ko talaga yung ganun na combination for fuel consumption. Daw, acceleration test. <laughs> Tingnan natin, 13T. Uy, gago, bilis. Kita nga yung difference. Oo nga, dito pataas, try natin. Kaya gawin dito. Parang bilis mag 90 ah. <laughs> Hindi nga, parang bilis ng gear 2 ko ah. Feel ko din yung less vibration talaga eh. Nafe-feel ko talaga. Ayan, pataas, try natin. Dati kaya to ng gear 4 dito. Try natin gear 4 ulit. Paano yung feeling? Ayan. Kaho. Ah, gear 2 kaya pa din naman. Gear 3 nga. Kaya pa din yung gear 3. Good, good, good. <clears throat> Okay, try natin dito.
At yan yung conclusion ng ating test drive at yung improvements na kanyang ginawa sa ating motor. So ano ba yung conclusion natin sa mods na to? Kahit naka 15T yung ating engine sprocket galing sa 13, pinalaki natin, lalo pa rin bumilis yung hatak eh. Paano nangyari yun? Ano bang ginagawa ng mga performance mods na to? So, unahin natin yung Showa RCDI. So ano bang ginagawa ng RCDI? So yung RCDI, ang pinakauna talaga nun is yung kanyang limiter. So tinatanggal niya yung limiter ng ating motor. Kasi yung motor natin, pag stock yan, meron yan siyang limiter na hindi lumalampas dyan para mas safe sa ating makina. Okay, so para mas matagal yung kanyang wear and tear. Sa kuryente naman, yung RCDI naman yung nagsisend ng command papuntang ignition coil para magpo-produce ng kuryente. Tapos ang ginagawa ng RCDI, mas mabilis yung kanyang binibigay na command sa ating ignition coil. So kaya nagpalit din tayo ng ignition coil para ma-match natin yon. At yung sa pangalawa naman is yung ating ignition coil, which is yung Phyto 7400. Isa yan siya sa sikat na ginagamit na performance mod sa ating community na Z2, GPR at Explorer. So yung Phyto 7400 naman, binibigay niyon is mas mabilis siya magbigay ng kurente sa spark plug. Yun yung ginagawa niya. So yung 7400 na nakalagay sa ating Phyto, ano bang ibig sabihin nun? So yung 7,400 is yan yung turns na ginawa sa copper wire sa loob ng ating ignition coil. So pag mas marami yung turn, mas stable yung kurente na binibigay niya sa ating spark plug. So yung kaya ibigay, ang pinaka-max na kayang ibigay na ating Phyto is maabot siya ng 15,000 RPM. So match na match siya sa ating RCDI kasi wala yung limiter eh. Kaya niyang sagadin yung RPM. So, but note lang, pag mas mataas yung RPM nyo, baka sumabog din yung motor nyo. So ingat-ingat kayo dyan. Huwag nyong sobrahan masyado. Ingat-ingat lang sa pagbomba. So baka delikado. So yung sa iridium spark plug naman, so ano naman yung nagagawa nun? So bakit nag-improve siya ng performance? So basically, nagbibigay siya ng mas consistent na kurente sa ating motor. Kasi yung kurente na nakikita natin sa spark plug is yung lumalabas na kurente. So pag like standard or pangit yung spark plug nyo, ang nangyayari niyan, yung kurente niya paminsan mayroong putol-putol. Hindi siya yung consistent. So pag naka-iridium spark plug kayo, yung kurente na ibinibigay na spark plug nyo is consistent talaga, tuloy-tuloy na walang tigil. And at the same time, yung material na iridium is mas matibay siya. So mas nawi-withstand yung mas mainit na combustion. Yan yung material na iridium spark plug. Last but not the least naman natin na performance mod is yung ating engine sprocket. So from 13T, ginawa natin 15T. So bakit? Ano bang magagawa ng sprocket? So yung engine sprocket, pag mas maliit yung engine sprocket mo, mas more on acceleration ka or your torque. Pag meron, mas malaki naman yung engine sprocket mo, which is ang ginawa natin, mas more on top speed. At isa pang improvement na pag pinalaki nyo yung engine sprocket nyo is makakatipid kayo ng gasolina. Yes, bakit? Kasi sa same speed mo, compared noon, mas maliit yung RPM mo. Pag mas maliit yung RPM mo, ibig sabihin mas maliit yung kinokonsumo na gasolina. Kasi yung gasolina nyo is parang correlated yan sa RPM nyo. Pag sinagad nyo yung silinyador nyo, yung RPM nyo, mataas yung scream ng inyong engine, mas marami din yung gasolina na iniinom ng motor nyo. So pag konti lang yung RPM nyo, mas mataas inyong speed. So ibig sabihin yan, mas maliit yung inyong fuel consumption. But theory lang yan. Yan yung known. Pero soon, magagawa tayo ng video niyan. Titingnan natin kung ano yung fuel consumption ng ating motor, ng ating bagong upgrade. So aabangan nyo yan soon. Kaya kung nakikita na nagko-comment na sabi baka wala na daw hatak, wala na daw acceleration kasi naka 15K. So basically, yung performance mod na ginawa natin, ni-balance out niya lang yung ginawa niya. Kasi nagdagdag ako ng mga performance mod, nagdagdag ako ng 15T, so na-balance out lang. Parang, yes, nakita nyo naman, lumakas lalo yung ating acceleration kahit nag 15T pa tayo. Lakas na yung acceleration, lalo pang lalakas yung top speed nyon. Kasi nga, naka 15T na tayo eh, mas malalakas yung kanyang top speed lalo. So dati 120 yung aking top speed. So ngayon, hindi ko pa na-try kasi wala ngang daanan dito sa amin na mataas para mapag top speed natin yung ating motor. Sadly, kailangan ko pa mag long rides para magagawa ko yon. Maraming salamat din sa ating sa mga sumusuporta sa akin na walang sawa, at shout out tayo sa mga ilang mga tao dito nagpapa-shout out. Shout out din kay MSP Vlog 1922 at kay D-Marks Motovlog 9988.
Ayan, so thank you sa suporta. May bonus nga pala ako na performance mod sa ating motor. So apat lang yun, meron ako pang lima actually. Okay, which is carb. So yung carb natin, tiningnan namin, inopen talaga namin. So yung stock na carb natin sa Explorer 250 V2 is 30 mm na. Okay, 30 mm. So sinasabi nila na i-upgrade daw ng 30 mm na Nibi. So suggested ko lang talaga para may makita talaga yung dagdag na performance is gawin nyo ng 32 mm yung carb nyo. But of course, pag mas malaki yung carb nyo, mas malakas din yung kakain ng gasolina. So ayan lang. But sa akin, since 30 mm naman yung stock ng carb ng aking motor, so yung plano ko lang gawin is yung jettings na lang. Yun na lang i-edit ko. Yun na lang i-change ko or i-upgrade ko. Siguro lalakihan yung butas. But hindi ko muna pinakaalaman yung aking carb para mas matipid nga yung gasolina na hinabol ko. Kaya nga ako ng 15T eh. So lalakasan ko palalo. But for me naman, nasa city naman kasi ako, wala akong natatop speed na lugar as of now dito. Mas hinabol ko yung fuel consumption muna at acceleration. Though kaya din binawasan ko kasi pag sobrang acceleration naman baka mag-wheelie. Parang binalance out ko lang siya. So hindi naman ako sobrang piga ng silinyador, kaya hininaan ko yung acceleration niya. So ngayon naman, ano naman yung disadvantage ng mga mods na to? So sinabi ko sa inyo ano yung mga nagagawa niya, yung mga improvements niya sa motor nyo. So ngayon, ano naman yung disadvantage? So, unahin na natin sa CDI yung disadvantage ng ating CDI kasi since wala siyang limiter, pag sinobrahan mo ng RPM yung motor nyo, sinasagad nyo ng sobra, nako baka bibigay yung inyong makina. Yan lang, okay? Kaya nga merong red line or limiter yung ating motor para hindi masyadong masasagad, hindi siya sasabog. Sa ignition coil naman, ano naman yung disadvantage ng ignition coil? So, known talaga na pinapalitan ng ignition coil sa mga Z2 series, GPR at Explorer yung ating ignition coil. So, malaking improvement siya instead of cons talaga. Pero kung hindi mo naman pinipiga talaga ng masyado yung malakas yung silinyador nyo, then wala masyado siyang disadvantage. Para din siyang same sa RCDI. Kaya niya mag 15,000 RPM yung inyong ignition coil, pero yun nga, ang RCDI naman ang gumagawa nun na para kaya niya umabot ng 15,000. So sa Iridium spark plug naman na ginamit ko, DPR8 EIX-9. So mas mabilis siya, mas stable, mas durable yung ating spark plug, but the thing is mas mainit siya. Mas mabilis uminit yung motor nyo. Yan ang sasabihin ko. Okay, so sobrang ganda niya pag long rides. Pag nasa city ka, lagi kang naka-idle, mabilis kumain ng gasolina since mataas yung RPM mo. Mabilis siyang tumaas yung RPM nyo since mainit yung inyong makina. Okay, di ba? Pansin nyo, pag naka-cold start yung motor nyo, mababa yung RPM. Pero pag mainit na, mataas yung RPM. Since ilang minutes lang, tataas agad yung RPM nyo since mainit yung ating spark plug. So overall naman sa mods na to, hindi naman talaga sasabihin natin nag-upgrade ka, wala na agad yung durability ng motor nyo. Ganito lang yan, same lang pa rin kung maalaga ka. Pero kung bomba ka ng bomba, nilalampasan mo yung RPM nyo, yung red line nyo every now and then, then given, lilit talaga lifespan ng inyong motor. Okay, so yan sasabihin ko. Pero kung maingat pa rin kayo, okay pa din, goods pa din. Huwag lang kayo masyadong sige red line. Okay, para safe yung ating makina. And if curious naman kayo kung gaano kabilis yung ating Motorstar Explorer 250 na pure stock, walang upgrades, then you can click this video down below para makita nyo ano yung pure stock at difference. And if interesado kayo for more content, then don't forget to hit that subscribe button down below. Thank you for watching and ride safe!